Sa ilalim ng karimlan ng dagat, maraming nilalang ang nagpapatunay na ang kalikasan ay puno ng kahibangan at misteryo. Narito ang limang pinaka-craziest na underwater creatures na talagang kakaiba ang itsura. Ngunit bago ang lahat, nais ko munang humingi ng iyong pagsuporta sa aking munting channel, sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-share ng video. Maraming salamat po. Alam natin na marami na ang mga kakaibang nilalang ang nadiskubre sa ilalim ng karagatan. Ngunit sa video na ito ay ating pag-uusapan ang limang kakaibang nilalang na nadiskubre sa ilalim ng ating karagatan. Isa, Mariana Snailfish, Pseudoliparis swirei, nadiskubre ito sa pinakamalalim na bahagi ng karagatan, ang Mariana Trench, higit sa twenty-six thousand feet, eight thousand meters, below the surface. Ang itsura nito ay parang translucent tadpole at may haba ng mahigit apat na pulgada. Isa ito sa deepest dwelling fish ever discovered. Dalawa, Vampire Squid, Vampyroteuthis infernalis, hindi ito totoong pusit o vampira, ngunit may cloak-like webbing at malaking mata na nagliliwanag. Gumagamit ito ng bioluminescent sticky mucus bilang depensa at kumakain ng marine snow, mga organic debris na bumabagsak mula sa ibabaw. Tatlo, Gulper eel, o pelican fish, Eurypharynx pelecanoides, may kakilakilabot na malaking bibig na parang bula at kayang lunukin ang maliliit na isda, crustaceans, at squid. Matatagpuan ito sa pagitan ng dalawang libo't apat na raan hanggang seven thousand five hundred feet deep at ginalang bilang isang dominant component of the deep-sea fish biomass. Apat, Yeti Crab, Kiwa hirsuta, nahukay noong two thousand five sa paligid ng hydrothermal vents malapit sa Easter Island. Ang crab bang ito ay may hairy pincers na may bacterial farming. Ang bakterya ang posibleng kinakain nito o ginagamit para ma-detoxify ang tubig sa vent. Lima, Sea Pig, Scotoplanes S P P, Headless Chicken Monster, Enypniastes eximia, parang maliit na pinkish na pig, pero sea cucumber ito, may stubby tube legs at bumababa sa ocean floor hanggang sa depth na six thousand meters, nagpapakain sa organic debris at may body na mukha ring gelatinous blob na kumikilos sa mala-zombie na paraan. Ang mga creature na ito, Mariana Snailfish, Vampire Squid, Gulper Eel, Yeti Crab, at Sea Pig ay sumasalamin sa pinakamalalim at pinakamisteryosong bahagi ng karagatan. Bawat isa sa kanila ay may kakayahan o itsura na para bang hindi parte ng mundo natin ngunit tunay silang naruroon. Pinapakita ng kanilang mga adaptasyon kung gaano kahusay at kakaiba ang buhay sa ilalim ng dagat. Dito na nagtatapos ang ating video mga kapatid, be sure na ikaw ay nakasubscribe sa aking channel. Muli maraming salamat po. Ay comment naman kung anong topic ang gusto nating pag-usapan. P.